Hello! Welcome sa bazaar.
<laughs> Nandito ako ngayon sa Food Bazaar dito sa Dasmariñas, Cavite. Dito ako pinanganak, guys. So ito yung mga kainan, tara, ikutin muna natin, tapos pili tayo ng kakainan natin. Let's go! Niyaya ko yung ate ko, saka yung pamangkin ko, tapos sumama yung nanay ko. So, ang saya nito! Hanap tayong foods. Ano, ano gusto mo kainin?
Titingin, maghahanap.
Hanap-hanap tayo. Hindi ko pa alam kung masarap or what, pero mahaba yung pila. Pag mahaba yung pila, feeling ko masarap. Oh. <laughs> Oh, sa'yo na to.
I just want you to turn me on. I just want you to turn me on. Gonna be alright. I just want you to turn me on. I just want you to turn me on. I just want you to turn me on. Gonna be alright.
Takoyaki tiramisu.
Sabi ko magpa-picture siya dati siya sa P T V.
Napanood ko yung vlog mo, sir.
Ah, talaga ba? <laughs> Thank you. Thank you, kuya. Dapat mo sa kanya, shout out! Yun o. <laughs> Inay!
Lola!
So, naka-order na tayo ng takoyaki, nachos, tiramisu, and quesadilla. Nakaka one five na ako. <laughs>
Gonna be alright. I just want you to turn me on. I just want you to
Takoyaki, two hundred eighty pesos, twenty-four pieces. From one to ten, pasado ba?
Nine.
Oy, from one to ten, ilan?
Ten.
Ay, ten.
Gusto mo yung masarap.
Kaya lang guys, ingat kayo ha, kasi may nilalagay sa plastic.
Uy, plastic pala yun.
Plastic siya. Oh, tingnan natin kung halagang one fifty nga yung lasa. Sarap. Sarap siya, malambot lang. Guys, nasa likod ko ngayon yung pinakabago at sobrang gandang City Hall ng bayan namin. Dasmariñas, grabe. Nagulat ako kasi dito na pala yung City Hall namin. Look guys, grabe. Ang ganda ng City Hall namin.
Si Luffy.
<laughs>
Guys, sumugod na kayo dito kasi hanggang September twenty-six lang ang Food Bazaar and Trade Fair dito sa Dasmariñas, Cavite. Katapat to mismo ng City Hall ng Dasmariñas. Next ko namang pupuntahan, yung Kadiwa Park. Siya nga pala, nandito rin yung fruit truck ng kuya ko. Pag kumain kayo sa Samgyupsal, bili kayo ng fruit sa kanya.
one sixty kilo ng ubas.
Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa may, ano, Samgyupsal. So, nagtitinda tayo ng mga keychain. Kuya, baka ma-viral ako.
Guys, i-comment nyo naman kung saan pa may mga food bazaar at susugurin ko yan. Thank you for watching. Bye, boring!